So good afternoon mga ka-Sweet Life. For today's video ay isa-shoutout ko si Kaysire Kudo. Nalaglag yung aking mga halaman sa labas. Ah, sobrang lakas ng hangin. <laughs> So ayun guys, kasi nag-comment siya dun sa aking uh, video na gumagawa ako ng pond mag-isa. At ang sabi niya sa akin ay hindi daw ako mahal ng asawa ko. Oh my gosh. Kaya naman ito yung asawa ko. Ayan, nagising na siya. Dapat gigisingin natin siya eh. Mahal ko. Ay, sinay date.
なんだそれ。
<laughs> あのね、このパンを作った時にね、一人で作ってるじゃない。誰かコメントした、あんたの朝はあなたのことを愛してない。
バカ。
一人で作ってるから、あんたが手伝わなかったから。 <laughs> だからあんたがね、私のこと愛してないってひゃくパーセント。
うん。
本当なの？ <laughs> だったら、お願いしたいことがある。あそこのみかん食べたいの。一緒に行きません？
来ますよ。
はい、今からお願いします。 <laughs> So, ayan guys, niyayakap ko yung asawa ko kasi gustong gusto kong kumain ng orange doon sa pinupuntahan natin na kinuha na natin ng plum. Kaya ayan, pagkagising na pagkagising niya guys, ay sabi ko, halika, pumunta tayo ngayon din dahil kain-kain talaga ako ng orange. Yan, hindi ako masyadong mahal ng asawa ko kaya titingnan natin kung hanggang saan ang pasensya niya. Napagbihis ko kagad si asawa at pupunta na nga tayo. Syempre, may dala tayong bag. At dahil malakas ang hangin, baka maglaglagan siya, so sayang. Kaya timing na timing din yung pagpunta natin. <laughs> At salamat sa iyo. Ayan, i-flex ko na rin yung gomi dito o yung lagayan ng basura guys. Ayan, o, nilakihan na nila kasi nga sa dami na nagtatapon ng basura, kinukulang ilalagyan, kinakalkal ng mga uwak. Sa dami kasi ng uwak dito sa paligid namin guys. Ayan. Nilagyan na nila ng takip ngayon. Kasi kahit na naka ganyan, screen yan, kaya pa nilang butasin talaga yung mga basura. Dahil umaapaw nga. So ayan, parang maglalagay sila ng another extra lagay ng basura. Let's go. Ayun na nga, napakadaming orange guys. Oh. And then yung mga plum na kinuha natin, dito yon guys. Kung matatandaan nyo yun. Ayan nga, naglaglagan lang siya. Ayan oh. So sayang, hindi pa natin kinuha lahat, diba? Ayan.
梅が、梅が腐りまくってるよ。
Mutay na yun eh. Kapuputo lang ni Papa ng damo. Ayan, ganyan na naman kahaba. Parang manguha na rin tayo ng puki guys. No? Gusto ko ng puki. Ano ka na? Wala lang sanang ahas, ano?
もう怒ってるよ。
Ayan, oh, ang dami na nalaglag guys. At grabe, ang haba na ng... Ayan, nalalaglag na nga iba. Di mo? Kawaga. Kusatiru to dami, oh. So, tamang-tama din yung mga nalaglag guys. Masarap na din yan.
腐ってるよ。
Ang tataas na kagad ng mga damo. Ayan guys. Oh, di ba? Game na game yung asawa ko. Talaga dinala niya kagad ako dito kahit na... Uy! Mahal ko, may nakikita pa ako isang prutas. Mite.
何？
Ayan guys, may nakikita pa akong isang prutas, kaki.
うん、牡蠣だよね。
Sarewa kaki. Ayan, meron palang ano dito, yung persimmon.
うん。
O, di ba? May aabangan pa tayo isang persimmon. Guys, napakabango ng orange. At syempre, itatago natin to. <laughs> Ayan, oh. So, ay, ang dami. May persimmon pa dito. Mahal ko. Kuko mo, persimmon daro. Ah! Sisay mo mo dyan.
本当だ。いろいろ植物だね。
Ang daming fruits pala dito, guys.
お
Ayan pa, oh. Meron pa siyang ano, momo. Ano ba sa Tagalog yan?
お、
Mini momo, ne.
いいもの植えてるね、ここ。
Meron pa pala dito peras, guys. Ayun, oh. Maliliit na peras nga lang siya. Or yung malalaki. Guys, ang dami palang fruits dito. Ayan, oh. Pear. Tapos ito pa, oh, persimmon. Kono lahat, I love it. <laughs> So, ayan, guys. Mangunguha tayo ng oranges. At dito pa sa likod. Kala nyo dyan lang, ha? Mm. Umaso. Tingnan nyo to, guys, oh. Ang dami pa sa taas. Mm. Grabe, guys. Ang dami pa, oh. Itadakimasu. Arigato ne. Kung may ahas-ahas man, kayo na nga ang mag-adjust sa akin. Kayo na ang umalis. No? Grabe. Ay, ang dami, oh. Ah. Mm. <laughs> Tingnan natin kung hindi pa hinog yan. Ang kunin natin, guys, yung parang orange na orange na yung kulay niya. Ito. Kasi marami, parang dilaw pa. Dapat yung orange na yung kulay niya. Yung ganito, oh. Kasi, mag- grabe, guys, ang bango. <laughs> Ang bango niya, guys. Yan, guys, oh. Nakita nyo ba yan? Ang dami. Diba? At ang dami pa sa taas. At alam nyo ba na may humahabol pang mga bunga. Ayan, ang dami pa nila. Yung mga papalaking bunga. So, hindi natin alam kung bakit namumunga pa sila. Siguro dahil nga sa panahon na akala nila ay taglamig pa lang. Yung mga nasa taas, guys, hindi muna natin kukunin yan. So, unti-untiin lang natin. Itong nasa baba muna ang unahin natin. At yung kukunin lang natin ay yung ganitong kulay lang. Medyo dilaw pa yung kulay niya. No? So, hindi pa ako sure, guys, kung hinog na ba sila. Pero kuhanin na rin natin. Ano? Ang daming persimmon. Ito, madilaw pa yung kulay nila, guys. Hindi muna natin sila kukuhanin. Dapat kasi ang kulay nila ay orange na at yung nasa taas ang mga kulay orange na. So, ito lang muna yung kuhanin natin, guys. Ayan.
いや、
Kasi mabigat na yung bag ko.
いや、大人になってもう枯れてんね。
Ayan, oh. Ang dami-dami na yung kukuhanin natin, di ba?
す っげえ。すっげえ。
Hi, mahal ko. Toraizo kore dake.
こ れだけじゃって十分だ。
Mata kondo. <laughs>
なんてなるんだ、これ。
Ang dami natin makukuhang prutas guys. Ayan oh, mga persimmon. Ayan. Itong persimmon pa naman na ito, ito yung nakakain talaga yung kanyang bunga kasi meron dalawang klaseng persimmon, meron kasi dalawang klaseng persimmon guys. Yung isa ay binibilad muna bago kainin. Kailangan tuyong-tuyo siya bago siya kainin. Ito, yung persimmon na to, ito yung pag lumaki siya as is, makakain mo na agad. At first time ko tong nakita dito guys. And meron siyang peras. Ayan. May peras guys. Kaya lang yung peras niya, iilan lang ang bunga. Ito. Hihintay muna natin lumaki yan at maliliit pa. At konti lang yung bunga niya guys. Kasi nga ay tumaas na siya, no? So parang hindi siya masyadong nasisikatan ng araw. At hindi sila masyadong uh, malawak. Ito lang. Itong puno lang na to. Siguro pinagpuputol yung mga sanga niya. At ayan nga, may pamutol pala rito. May nangunguha daw talaga ng peras. Kasi may pumutol siya eh. Ayan oh. Diba? At ayan lang yung mga ano, haharvestin natin na persimmon next time. Diba? So ayan guys, kakauwi lang natin. At ito yung mga nakuha nating orange. Ganyan siya kadami. So syempre hindi natin inubos kasi sabihin naman ay masyado naman tayong ubos biyaya. Bukas sa tawa nga. Para sa susunod, pagka gusto pa natin kumain ulit, may makukuha tayo ulit. At siguro naman pang isang linggo, kasyang-kasya na to. At ayan, ganyan yung itsura niya kapag hinog na hinog na siya. Ito, may nakuha tayong kalahati ay dilaw pa. Yung likod niya ay orange na. Ayan ang pagkakaiba nila ng sobrang hinog. Tapos ito na yung uh, medyo hilaw-hilaw pa siya. Pero titikman na natin syempre yung medyo orange na siya. dose piraso din yata tayo <laughs> ng kuha. At ayan nga. Gawin natin, magbubukas tayo ng isa. At wag niyo nang pansinin yung basa-basa sa damit ko dahil niyakap ko yung planggana. Sabi guys, sobrang na-enjoy ako dun sa lugar na yun kasi nakikita nyo may persimmon at mayroon ding peras. Kaya lang, syempre, hindi pa natin alam kung baka pati yung persimmon ay kinukuha ng may-ari. Pero sabi ko nga kay Papa, next time ay hahanapin namin yung may-ari at kakausapin namin directly para ang kasunduan, lilinisin na lang ni Papa yun. Tapos kada tabi tayo tayo or gusto natin kumain, saka tayo mamimitas. At ayan yung ating orange. Hinugasan ko na muna guys. Makikita nyo yung kanyang orange ay talagang juicy dahil nga nag-uulan ng ilang araw. Ang ganda, hindi siya tuyot. Ayan oh, parang ma-juicy siya dahil nga ma-juicy, ma-juicy. Kasi nga nag-uulan ng halos three weeks na. Yun nga lang titikman natin kung matamis siya dahil nga ulan ng ulan. Baka yung naa-absorb nila ay puro ulan na rin. No? Paborito din ni, ni Akar ito actually. Ewan ko ba lately guys, napakahilig ko talaga sa fruits. At syempre, hindi mawawala guys yung sweet test natin na kung saan ay, ayan, malinis na malinis. At itong pinagbalatan natin, ang kukuhanin nating uh, katas kasi para hindi siya sayang. Ayan, nakita nyo guys, napakatubig niya, di ba? Syempre, dito natin malalaman kung matamis ba siya o hindi bago natin siya tikman para may idea na tayo.
Wow! Guys, pumalo siya ng twelve yung kanyang tamis, no? Ang ibig sabihin niyan ay matamis na talaga. At syempre, hindi mawawala yung ating tikiman. Para masarap guys, gagawa tayo ng ating sausawan kung saan ay minapanood ko kaninang umaga. Isang uh, Thailander, no? Gumawa siya ng sausawan ng mga fruits. Ang pinakasahog niya ay patis, asukal at chili powder. Ayan. Napadami yata yung ating sili, ay yung ating patis. Napakadaming chili powder niyang nilagay guys. So ganyan yung sausawan na ginawa niya guys. Tapos ang ginawa niya dito ay niluto niya para malusaw yung asukal. Tapos maglagay tayo ng bawang paste. Ayan. Tapos naglagay siya ng konting lemon o lime para may contrast. Ayan. Last lime na natin pala yan. At ito na nga guys, titikman na natin yung ating orange. Kung totoo bang matamis siya at pumalo nga siya ng twelve. Itadakimasu! Walang kapait-pait guys. Kasi nung unang pitas natin nito, nung mga bagong labas pa lang yung orange dito sa may taas ng bahay namin. Ang pait niya talaga kaya hindi ko bet yung ganitong orange. Pero pag pinahinog pala sa puno guys, lahat sila ay tumatamis. Grabe guys, ang tamis. Ang level ng tamis niya, parang siyang dalanghita na pahinog na sa atin. May asim siya pero konting-konti na lang siya. Hindi katulad ng kapag bagong pitas natin nung hilaw pa siya noong napanood nyo ba yung mga video ko noon? Ayan, tumutulo-tulo pa talaga guys. Mapait na, maasim pa, sobrang maasim kaya nadala ako dito sa orange na to. Pero ito guys, ang sarap. At tatry naman natin yung may sausawan. Grabe guys, ang tamis! Yan nga lang, sobrang naglalatiti yung bunganga natin. Kasi yung tubig niya from ulan, pero kahit na sumipsip siya ng ulan, napakatamis niya pa din, eh, no? Ay, kahit sobrang tamis niya guys, may konti siyang asim, kaya hindi kayo mauumay. Grabe, parang juice. Ayun! Pag uminom kayo ng orange juice sa atin sa Pilipinas, ganun yung lasa niya, as in matamis, no need asukal na. Kaya lang masarap kasi siya kung medyo maalat-alat at medyo maanghang-anghang yung kakainin natin para balanse. Mm. May buto. So ayan, alam mo na Kudo, na hindi ako talaga mahal ng asawa ko. Sunod-sunuran lang siya sa mga gusto ko. Yun lang.